Mabuhay, magandang araw. Narito na ang nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga Infocus News.
Ipinagdiwang ngayong linggo ng Department of Trade and Industry o DTI Caraga ang MSME Development Week 2024 mula Hulyo 22 hanggang 26 sa Butuan City bilang pagpugaw sa mga micro, small at medium entrepreneurs. Ayon kay DTI Caraga Director Gay Tidalgo, ang mga MSMEs ay bumubuo sa 95% na business establishment sa bansa at dahil dito, malaki ang kanilang kontribusyon sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Inimbitahan din ni Director Tidalgo ang publiko at mga consumers na tangkilikin at suportahan ang mga lokal na produkto ng mga MSME sa Butuan City at iba pang lugar sa rehiyon ng Caraga. Mas pinalaki pa ng probinsya ng Agusan del Norte ang gantimpalang pinansyal para sa mga atletang makatanggap ng medalya sa larangan ng sports, lokal man o international, sa pamamagitan ng Provincial Ordinance No. 707 na akda ni SP Rodolfo Pitogo bilang chairperson ng Committee on Education and Culture. Kabilang sa insentibo ang tatlong kategorya sa sports competition na Regional Gold, 30,000 pesos, Silver, 20,000 pesos, Bronze, 15,000 pesos, National Gold, 50,000 pesos, Silver, 30,000 pesos, Bronze, 20,000 pesos, at International Gold, 60,000 pesos, Silver, 40,000 pesos, at Bronze na 20,000 pesos. Ang Agusan del Sur ay opisyal na provincial host ng Palarong Pambansa 2026 ayon sa Department of Education o DepEd. Dahil dito, nagsagawa ng pinakaunang coordination meeting ang Provincial Engineering Office o PEO Task Force Palarong Pambansa 2026 noong Hulyo 17 sa pamumuno ni Engineer Linda Bakir kasama ang PEO Volunteers. Ang maagap na coordination meeting ng PEO Task Force Palarong Pambansa 2026 ay hakbang para sa matagumpay na aktibidad na dadaluhan ng mga delegasyon mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Bilang bahagi sa selebrasyon ng 2024 National Disaster Resilience Month, pinangunahan ni Surigao del Norte Governor Lyndon Robert Barbers kasama ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang inaugurasyon ng Provincial DRRM Emergency Operations Center noong Hulyo 25 sa Surigao City. Kasabay sa aktibidad ang ceremonial blessing sa rescue vehicles, turnover ng DRRM ekipo sa mga municipal DRRMOs, protection insurance para sa mga provincial local government unit responders, at signing ng Memorandum of Agreement kasali ang mga partner stakeholders para sa 10-point development agenda ng provincial government ng Surigao del Norte.
Ibinida ng St. Therese College of Tandag Incorporated sa Tandag City ang pagbubukas nito sa kursong Bachelor of Science in Nursing o BSN bilang pinakaunang paaralan sa probinsya ng Surigao del Sur na may kursong BSN. Layo ng paaralan na makapaghubog ng mga estudyante at graduates na hindi lamang matalino kundi mayroon ding malasakit at kakayahan na tumulong sa kapwa na magpapalakas sa serbisyong pangkalusugan sa probinsya at sa bansa. Ang probinsya ng Dinagat Island sa pamumuno ni Governor Nelo P. Demerey Jr. ay itinanghal bilang Most Disability Friendly Province 2024 mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Caraga dahil sa dedikasyon ng probinsya na mapaunlad ang pamumuhay ng mga persons with disabilities o PWD. Bilang bahagi sa selebrasyon ng National Disability Rights Week, kinilala din ang probinsya ng Dinagat Islands bilang consistent awardee ng Most Disability Friendly Province simula taong 2022.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado, dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Marisha Saladanya. At para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.